Hello mga kaibigan! Welcome back muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So walong buwan nga yung nakalipas nung huling upload ko. Dumaan yung maraming buwan na walang nangyari dito sa aming backyard. Ipapakita ko ngayong araw mga kaibigan kung ano nang lagay ng aking munting manukan. Kung nakikita nyo yung likuran ko, halos wala nang laman lahat yan, pati yung ating mga cages. So nakakalungkot man pero kailangan kong mag-give up sa mga pag-aalaga natin kasi may mga pinagdaanan kaming personal na problema. At syempre hindi rin maiiwasan dyan yung mga taong humihila sa atin pababa. So kahit ganyan yung nangyari, yung passion ko sa pag-aalaga ng manok ay hindi naman nawala mga kaibigan. Kailangan ko lang mamili. So sa ngayon, pwede na ulit akong bumalik sa pag-aalaga. Pero pipiliin ko na lang yung aking aalagaan. Hindi na katulad dati na magpo-focus ako sa heritage. Ngayon, ang plano ko, magpo-focus na lang muna ako doon sa mga bitaw nating mga alaga. Yung native chicken, tsaka mga pato o yung Muscovy ducks, para hindi masyado alagain. So magkakaroon ng adjustments mga kaibigan para makabalik pa rin ako sa pag-aalaga. Samahan niyo ako mga kaibigan para makita niyo yung update sa aking munting manukan. Ito na yung mga cages natin mga kaibigan, halos wala nang laman. Ayan, hanggang doon sa dulo. Pati yung mga grower cage natin, wala na rin. At punong-puno na ng agiw. So ganyan katagal na hindi ko nagalaw yan. Talagang nawala ako sa focus at may mga problema tayong kailangan munang solusyonan. So sa mga susunod na vlog, aayusin ko na to. Kasi kung napansin nyo kanina, meron tayong mga turkey doon, yung Bourbon Reds. Yun yung ibibreed ko ngayon. So ang plano ko mga kaibigan, gagawin ko ng kawayan yan para makulong ko. Tapos tatanggalin ko lahat yung cages dyan. Dito ko sila ibibreed para maluwag. Ayan, halos wala nang laman. Ito, meron tayong isang game fowl dyan. Tapos may bitaw tayong gansa. Yung mga natira ko native chicken, ipapakita ko mamaya mga kaibigan kung ilan yung natira. So nakakalungkot yung dating masaya at masiglang backyard. Ayun na, malungkot na mga kaibigan. Bira na makarinig ng tilaok ng manok. Tapos wala na rin tayong mga sisiw na pinapalaki. Ayan, talagang magbaback to zero ako. Ang nangyari pala dito, kasi bago ko ibenta yung ating mga breeders, hindi ko na rin na i-video dahil ayaw ko na rin ipakita mga kaibigan. Binenta ko lahat ng mga breeders kahit nanghihinayang ako dahil nga magagandang klase yon. Kaysa masayang kasi last year halos mamatay yung mga grows ko. Simula nung tag-ulan, pati yung mga native chickens halos maubos dahil hindi ko talaga mapukusan. Laging nasa trabaho. Kaya nawala din sa priority. So ngayon babalik tayo. Ayan, maglilinis ako. Kung ano yung naiwan dito mga kaibigan, yun yung sisimulan ko.
Puntahan natin yung ibang cages natin. Ayan, ito na rin yung itsura ng aming fish pond sa likod. Ayan, sobrang dumi na rin. Hindi na rin nalilinis. Tapos ito yung kulungan natin dito dati. Ayan, wala na rin mga kaibigan. Masisira na rin, nakatagilid na siya. So ang plano ko dito, babaklasin ko na lang to, kukunin ko yung yero. Magpapanibagong gawa na lang ng kulungan in case na maparami natin yung mga alaga. Yung mga kaibigan, nakakalungkot talaga. Yung sinimulan natin na magandang backyard, ito na siya ngayon. So hindi talaga na tayo pwedeng mag-multiple na ipapriority. Yung pamilya, trabaho, yung ating backyard. Hindi ko kayang i-manage lahat mga kaibigan. Tapos nagkaroon pa ng problema. Siyempre kailangan din natin mag-adjust. Ayan, sobrang dumi. At wala nang kabuhay-buhay yung ating mga cages, yung ating mga kulungan. Ayan, ang sukal na rin dito. So ngayong summer season, aayusin ko ulit to mga kaibigan. Dahil talagang hinahanap rin nung katawan ko yung pag-aalaga ng manok, yung pag-maintain sa ating backyard. Kaya pipilitin nating maibalik yung sigla ng ating manukan. Ito naman pala mga kaibigan, yung aking mga incubator. Ayan, naka-shutdown yung ating setter at hatcher. So ipapa-recalibrate ko yan kapag gagamitin ko na. Kasi matagal din na na-stock. Pinapa-andar-andar ko lang. Sa mga susunod na vlogs mga kaibigan, meron tayong mga bagong alaga. Isa na dito yung ating super worm. Pwede natin to ipakain sa ating mga manok, sa ating mga gansa, sa ating pabo. Ayan, nagbi-breed na ako. So may mga pinapakain kasi kaming exotic pets. So once na pwede ko na ipakita, ibibideo rin natin. Ito rin pala mga kaibigan yung bagong hobby ko, yung pag-aalaga ng mais. Kasi pinapakain namin to sa ball python. So sa mga susunod na vlogs, abangan nyo yan. Ayan. Kahit papano naparami ko na sila. Ilang containers na yung may laman ng mga mais. So sa ngayon, yung super worm tsaka ito, yung mais yung ating dagdag alaga. At mapapakinabangan rin naman natin to, pwede nating ibenta sa mga hobbyists ng mga exotic pets.
Ayun nga mga kaibigan, nakita nyo na yung konting update dito sa aming backyard. So kahit kayo na mga nakasubaybay, makikita nyo talaga nakakalungkot dahil wala na tayong mga alaga, kukunti na lang. So kahit ganun pa man, may mga bago tayong sisimulan, itong ating turkey. So ito na yung ibibreed ko mga kaibigan. Dito na tayo magpo-focus. Kukuha pa ako ng ibang breed na maganda mga kaibigan. So maraming salamat pa rin sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting vlog kahit na walang masyadong update mga kaibigan. So hindi naman ako magsisimula sa wala mga kaibigan dahil marami na akong experience, marami na rin tayong mga naging kaibigan sa pag-aalaga. Magpapanibagong season lang tayo kumbaga. So ito na yung ating season two. Maraming pagbabago, maraming adjustment, pero mas magiging matibay tayo. Ito lang din yung maipapayo ko sa ating mga kaibigan. Huwag kayong magpapa-apekto sa mga negative na sinasabi ng ibang tao. Huwag nyo yung iba itatanim sa inyong mga utak, sa inyong puso. Dahil kaya sila may nasasabi sa inyo, ay mas angat kayo sa kanila at sila ay nasa likuran nyo lang. Talagang hihilahin kayo niyang pababa hanggang sa malugmok kayo, katulad ng nangyari sa akin. Nawalan ako ng kumpiyansa sa sarili. Nawala yung confidence ko pagdating sa pagbablog, sa pag-aalaga. So ngayon, babawi tayo at itutuloy natin yung ating nasimulan. So maraming salamat mga kaibigan. Hanggang dito na lang muna ang ating unang upload ngayong taon. So subaybayan nyo yung mga susunod pa mga kaibigan. So ingat kayong lahat and God bless us all.